Charito.
Charito! Mula po dito sa Pomosong The Leaning Tower of Pisa, ako po si Bishop Emmy, kasama po si
Pastora Jo na bumabati ng Charito thirty-sixth Thanksgiving Anniversary O D O F Church na may temang More Than Conquerors.
Pastor Jeff. Happy, happy anniversary po sa inyo. Charito anniversary po talaga sa temang More Than Conquerors. Totoo po yan. Dahil kay Kristo at sa pamamagitan ng kanyang tinapos na gawa, tayo po'y ginawang higit pa sa mananagumpay. Isinama niya na tayo sa parada ng kanyang tagumpay. Ang bango ng kanyang tagumpay ay humahalimuyak sa atin. Kaya kami naman ay nakikigalak sa lahat ng ating mga kapatiran at mga kabiyaya sa napakasayang araw ng Thanksgiving. Kaya muli, ako po si Bishop Emmy.
Kasama si Pastora Jo.
Mula po dito sa Pomosong The Leaning Tower of Pisa, dito sa Italia, kami bumabati ng Charito Anniversary!
Anniversary! We love you.
Charito, Charito! Ciao, ciao!
Ciao!